Yung si nanay, oh, love love niya si Minggay. Love love niya si Minggay. Tanawa ninyo, oh. Nana na among Minggay. Love love sa among nanay. Oh. Tanawa, oh. Nagpahuwap-huwap siya sa kay nanay, si Minggay. Na uh, lablab ni nanay si Minggay, oh. Ah. Mm, tanawa, gikisa ni nanay si Minggay kay lablab niya si Minggay. Amiga na sila. Ay, sus ang mata ni Minggay. Jesus, nagpapiyong-piyong pod. Piyong-piyong pod si Minggay. Hello, Minggay. Miga na kamo, nanay Minggay. Miga na kamo. Lablab ikaw, nanay Minggay. Lablab ikaw ni nanay. Uy. Lablab ni nanay si Minggay. Hello, Minggay. Oh, hawid-hawiran niyang kamot. Oh. Oh, tingnan niyo si Minggay, nagpahawak din sa kamay niya. Oh, nagpahawak din sa kamay. Ayan oh, sandal pa yung liig niya. Hello, Minggay. What happened? Ayan oh. Oh, diba? Tingnan niyo silang dalawa. Parang ang nanay nako, para siyang siya ang ina ni Minggay. Oh. Tingnan niyo yung paa ng nanay ko, oh. Tong ning nong ning nong. Tong nong ning ning nong, oh. Oh, istoryahanay silang Minggay ug si nanay. Oh. No, istoryahanay sila. Ay, hala. Ingunlan sa kamay. Oh, tingnan niyo, oh. Ingunlan si Minggay sa kamay. Uy, nagpa-picture si Minggay, oh. Pa-picture, oy.
Picture si Minggay. Yan yung update namin sa pusa namin na bisita. Hindi yan amin na pusa, bisita lang yan. Mata tuwing araw yan, nandito sa bahay. Ayan, babae yan, girl yan na pusa. Babaeng babae yan na pusa. Ang tiil, ang tiil. Ang tiil, ang tiil, kakin, kakina. Oh, diba? Oh, masaya siya, naasay katabing pusa. Ang pusa, oh, naglinis ang pusa. Oh. Yan, naglinis ang pusa. Yan, oh. Thank you for watching the next vlog, the next video. Huwag niyong kalimutan, follow na. Huwag niyong kalimutan mag-follow para kay Minggay. I-share niyo para kay nanay. Paki-share lang, parang aabot to kung saan man na mundo, kung saan na dulo. Thank you for watching.